Eto tayo ngayon. Medyo may something po dito sa loob po ng Malacanang. At alerto po sila ngayon dahil po, yun na nga po, eh, nagbabanta po yung sinasabi nilang coup. Eh, napansin ko po dito po sa loob ng aking kinalalagyan o sa aking mga dinaraanan ay marami pong kapulisan na nagbabantay po sa gate. At ipakikita ko sa inyo po yung mga kaganapan dito. Ito po yung papalabas na po ako. Papalabas po ako ng gate ng Malacanang. At At ganoon na nga, may nangyayari na palang kaguluhan po doon sa kabilang gate. Hindi lang po pansin kasi dito dahil nasa likod po ito mismo sa ng palasyo. Kaya hindi po nakarating dito yung mga rally. At doon po sa gate sa kabila, nakaharang na po ang mga kapulisan doon. Kaya hindi po sila makakarating dito. Bago man makarating dito, kailangan dumaan muna mismo sa palasyo. Kasi ito po ay likod na po. Pero gayon pa man, mahigpit po ang pagbabantay ng P S G na hindi dapat makarating. Gayon pa man po, nagmamadali na akong umuwi dahil baka karoon po ng problema dyan sa daraanan ko. Baka abutin po ako ng gabi bago po ako makauwi. Kaya nagkukumahog na po talaga akong umuwi na maiwasan ko po yung gulo at traffic dyan sa daan.
Siya, hanggang dito na lang po. Muli, maraming salamat sa panonood.